Guys, welcome sa ating Joefel TV channel. Ayan, so ngayon ay ibabahagi ko sa inyo guys. Ayan, dito tayo sa kwarto namin. Ngayon, napabutas tayo ng kwarto. Ayan, bakit napabutas tayo? Tagos po yan sa kabila sa kwarto ng bunso ko. So ito po yung aming kwarto, no? So dahil dito ilalagay yung ano, papakabit tayo ng aircon. Sa wakas, nakapa-aircon na rin. So ito yung plano ng bunso ko na ginaya sa mga klase. So sa dalawang kwarto, isang aircon lang na yung indoor. So hatiin na lang dyan, kaya nabutas tayo. So tagos yun sa kanyang kwarto. Bale yung kalahati doon sa kanya, kalahati dito sa amin. So para pagbukas ng aircon, dito na. Pang kwarto lang muna to guys. Pero ginamit natin yung ano, binili natin na 2 horsepower na. Kasi pag may butas na doon sa labas, pag natakpan na yon, papalipat namin ulit sa labas to. So tara, kita ko sa inyo. Let's go! Yung arm niya. So tara! Dito na lang tayo. Thank you, thank you. Maging pogi na to yun. So bagong-bago siya oh. So try natin tingnan niya mag-drive <laughs> ng kanyang bagong expander. Ayan, expander.
Tapos so, try lang natin dali. Ito lang kami guys.
200 binayaran natin guys. Tignan natin yung CV joint niya kasi napakaingay. Guys, yung butas niya. So bali 21 inches yung 21 inches yung laki. Ayan. So bali papasok lang yan dito. Idikit dito yung indoor ng aircon. <clears throat> Ayan, bali papagitna na yan. So tagwas na sa kwarto ng bunso ko guys. Ayan. Kaso lang yung doon sa kanya, ito kasi dito ginuhitan namin eh. Kaya maganda pagka ano, yung may cutting. Yung sa kabila kasi walang cutting. Siguro pag buwal, kaya hindi maganda yung nawasak. Nawasak yung likod. Pakita natin guys. So nandito tayo sa kwarto ni Bunso. Ayan oh. So parang ano, parang 45 na bala. Pag tumama eh maliit, pag ilabas malaki. Ayan oh, wasak dito. Pero nga lagyan niya ng semento yan. Sementuhan niya para ipantay dito. Ipantay yung ano dito. Yan. So yan, panibagong gastos ulit guys. Kasi nagre-request bunso. Sobrang init talaga. Grabe init ng panahon. Kaya ito na yung papakabit natin.
Ginagawa mo.
Ayan, habang may pambili pa tayo, so pambili natin dahil kawawa naman yung bata. Pati na rin kami. Ayan, so yan ang pakita ko guys. At dito tayo sa labas dahil doon ikabit sa labas yung kanyang compressor, no. So tatagos siya dyan ng hose niya. Papunta doon, magbubutas siguro yan doon. So mamaya alisin natin to. Bali Lunes pa naman yung kabit nito guys. So hinanda lang natin para pagdating ng installer, mismong nag-install ng aircon. So sila na lang magbutas na doon sa gilid. Doon sa kanto yun. Doon sa kanto sila magbutas yan. So balance na kung saan nila palusutin dito. Ayan. So, dito tayo sa labas ano. Ayan. So dito yung ating main. Itong main natin. So maglilinya tayo dito mamaya. Ayan yung main box natin. So yan. 20 amperes din yun. 420 amperes. <clears throat> So kailangan medyo mataas sa aircon natin. So bumili ako ng sariling ano niya, safety box ay breaker. May isa rin breaker dito, malapit na naman dito. Bali dito natin lagay yung kanyang compressor. So sana magawan pa pabuga doon palabas para yung init. Pero pag ayaw nila, dito yung buga niyan. <clears throat> Dito paharap. So yan. So tingnan natin guys pag kinabit. Ayan. Ito pala yung ating mga gagamitin. Ito yung ating breaker sa aircon. So 30 amperes. Ayan, 30 amperes lang guys. Ayan o. So 30 amperes siya. Ito yung kanyang pangalan, no. Roto safety breaker. Ayan, tapos bumili pa tayo ulit ng isang safety breaker. Ayan, plug in lang. So 40 amperes dahil request ng electrical natin. Dahil i-upgrade niya raw yata yung pinaka main doon. Kasi 20 amperes na nakalagay doon. So upgrade niya ng 440. Ayan. Tapos apat na clip na PVC. Tapos ito yung 3 meters na wire. Stranded din to guys, pero pang heavy duty. Pang aircon siya. Ayan. Stranded yan. Ayan. Tapos ito yung flexible hose. So yan ang gamitin natin guys. Ayan. So yan guys, ginagawa ni Kuya Michael ng ano, sementan, tinapala na yung awang dito. Pinantay lang. Galing. Laglag. Ayan yung mga mason. Buwal pa, no. Ganun kahirap ang mason, no. Pero mga veteran siya, oh. Laglag. <clears throat> Ano ba? So, dito rin sa kabila yun. Hindi masyado dito kasi doon mga malaking butas. Doon sa kwarto ni Bunso. Ayan dito. Maganda kasi pagkatabas ito eh, no? Doon kasi nabuwal yung sa likod kaya malaking ano eh. Ayan. So ayan guys, ha, dali rin ni Kuya Michael, oh. Ayan. So mamaya pa kinis yan na yan. Yan, pa balik-balik lang para ano, dumikit na sa ibabaw. Oh. Ano ito? Ayan. So ayan. Papalitan mo na. Okay lang ba yan, Ken? Mataas yung main?
Dagdag tayo kasi nagdagdag ka ng ano eh.
Oo. Kailangan yun. <clears throat> Pero matitrip naman yan yung ano, di ba? Mababa na yung ano natin, no? 30 amperes. So, yan.
Flat. Talaga para flat ko.
Meron yata dito. So, yan, linyahan. <clears throat> Pinalagyan natin sariling breaker yung ano, aircon natin, guys. Ayos. Yun lang. Lagyan ng bahay. Ano na yan, tawag nito. Diba? Installation. Breaker installation yan. <clears throat> Dalawa lang din pala yan, tornilyo, no? Yan para pang aircon nyo guys, installation natin ng breaker.
Hindi muna natin puputulan to ya.
Hindi mo na.
Para dito.
Oo. Sana sila na magkabit niyan. Basta nilinya lang yan dyan.
Ito kasi pwede nilang gamitin pang supply doon.
Oo. Oo.
Ngayon kung Maiksi pa ganun yung ano nila, dito na sila magkakabit.
Ah, dyan. Oh.
Ito, papat doon.
<clears throat>
Ito, paharap dito.
Oh, paabang na lang yan.
Kaya sila magkakabit.
Ah.
Kailan ba sila magkakabit bukas?
Bukas daw eh.
Tama yun. Hindi ko na isasara muna to.
Oo. Ano muna. So, yan ang. Bahala naman ang installer ng aircon bukas, guys.
Kung paano posisyon ng gusto nila.
Ayan ito. Ang ganda kasi pagkatapas ito eh, no? Doon kasi nabuwal yung sa likod kaya malaki yung ano eh. Ayan. So, yan guys, ha, dali rin ni Kuya Michael, oh. Ayan. So, mamaya pa kinis yan na yan. Yan, pa balik-balik lang para ano, dumikit na nun sa ibabaw, oh. Ano, okay. Ayan.